Uh, so guys, isang magandang araw, ano? Bali, mga boss, mga amo, isang magandang araw sa inyo at isang magandang hapon, ano? Araw man o gabi, isang magandang araw at isang magandang hapon sa inyo. Ngayon, nandito po tayo ay gagawin na po natin yung one-way slab naman po, ipapakita ko sa inyo na one-way slab. Base po sa plano, no? Uh, babasahin natin yung plano. Ito po yung ating plano. Ayan, ayan po yung ating, ano, hindi makita, ano. Tara, pakita ko sa inyo, no. Ayan, ayan po ang ating details of one-way slab, ano. Ayan, pares lang din po sa hinihingi. ten millimeter reverse din po siya, no. twenty-five spacing din siya, no. Ayan, ito po yung ating, ano, ah, uh, yung bottom bar column strip, ano. Ito po yung column strip natin, ano.
Gunggong!
Ayan, S four po, ano.
Barinig kita sa mukha eh!
Yung atin namang should be space, space four L over three times. Ayan, ano. Yan po yung ating one-way slab, ano. Ayan. Middle strip, tsaka yung cold strip natin. Puro S four po lahat, ano. Ayan, ayan po yung hinihingi niya na details, bottom bar, mid, middle strip, ano. Ayan. Siyempre, tanggalin muna natin plano. Ayan, ito po yung ano natin. Gagawin natin one-way slab, ano, nakapaglatag tayo sa umpisa ng ano ng bakal. Isip, isipin po natin, ang ano po na ito, spacer niya ay kung sa actual thirty by thirty, ano? Pero yung sa plano twenty-five by twenty-five. Ayan, tara, let's go. Umpisahan natin. Kailangan po pag naglatag kayo ng bakal sa pinaka bottom bar, twelve millimeter po, ganito, no?
Hindi totoo yan.
Pangkaraniwan po kasi ginagamit twelve millimeter. Yung iba naman ten millimeter, katulad sa plano na yun, ten millimeter lang po, ano.
Bola lang yan.
Tapos kailangan siyempre maglalatag muna, nakapaglatag na po tayo ng pangilalim, ano. Ngayon maglalatag tayo ng ano, yung pangibabaw natin, ano. Latag tayo isa. Bali ito po ay gigitnaan nyo na, no. Yung thirty by thirty, gigitnaan nyo po yan.
Hanggang dito lang tayo sa pinaka L over four din, ano? Sa pinaka middle strip niya. Yan, ganyan, hanggang dyan din tayo.
<laughs> Galing ah.
Bali sa sentruhan nyo lang siya. Hati sa gitna. Ayan, hinati natin sa gitna. Hanggang dyan lang po tayo, no? Dahil ito ay temperature bar. Kung tatawagin yan, temperature bar. Latag ulit tayo dito. Gigitnaan natin yan. Yung thirty by thirty, gigitnaan natin. Kaya pag lumabas din, ay lalabas din sa ibabaw, thirty by thirty din po ang sukat, ano? Ayan. Mahaba masyado. Yan. Ngayon, tatali na po natin yan. Pag naitali natin yan, ilalatag naman natin itong ganito. Kung may bend na ganyan, ano, na forty-five, ano yan, naka forty-five degree. Kahit one thirty-five degree lang, one thirty-five pwede na rin yan. Yan. Ang paglatag naman po nito ay salit-salit, ano. Isa dyan. Salit-salit po, base po sa plano, no. Ayan, dito.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Dito. At dito. Yan. Yan po ang one-way slab natin, ano. Tatali muna natin yan para makita natin ng tama. Ayan, nalagyan na po natin siya ng pinaka may bend, ano. Ah, makita natin, ano. Ilagyan na natin. Ito po ay alternate lang po siya, no. Salit-salit po siya sa kung thirty, magiging sixty po to, sixty ang pagitan, ano. Nakagitna po siya sa pinaka bottom bar. Ayan, up. Hindi po yan tinatali sa bottom bar, ha. Dito po yung maglalagay tayo ng chair bar. Ayan, dyan po papasok yung ating chair bar, ano. Ayan, itinatali ho yan. Papasok yung ating chair bar dyan. Yan, ito po yung temperature bar din dito. Hanggang dun lang po sa pinaka oil over four, ano. Yan, tapos lalagyan na po natin siya diretso ng mga ating ganitong beam support, ano, slab support, ano. Yan, yung top bar natin na discontinuous, ano. Yan, lalagyan natin ganyan.
Iyan, sa pagitan din po ng thirty by thirty, no? Yan. Yan. Lahat yan lalagyan natin. Pakita ko lang sa inyo para itatali natin mamaya, ano. Yan. Yan, ready na tayo sa pagtatali niya, no? Tatalin natin yung pinakapang one way slab natin, ano? Tapos magkakaroon po siya ritong bottom bar sa ilalim na pinaka may bangka-bangkaan din, ano? Yan, update ko po kayo mamaya. Natin yung pang bottom bar, ano? Sa pinaka ilalim ng ating discontinuous, ano? Katulad po nito, no? Ayan, ganyan, no? Nakaganyan ang forma niya. Ito po ay alternate lang din, gaya po nung nasa plano, no? Ang ginagaya po natin yung nasa plano. Pagka naka-engkwentro kayo ng ganitong trabaho, masusundan nyo na po yan. Ayan, ganyan lang. May nakatihaya, ay nakatihaya yung pinakapang ilalim niya na ano. Kaya didikitan natin.
Alas kwatro na.
Siyempre yung pandouble po, huwag nyo po itatali yan sa pangilalim, ano. Yung pang-ibabaw, huwag nyo po itatali, ano. Kaya, tapos ngayon, lalagyan na natin siya ng pinaka panlatag natin sa ibabaw, yung pinaka temperature bar din, ano. Kaso lang ito po yung nasa gitna naman. Ayan. Siyempre sa biga, papatong na po tayo sa biga nito. Papatong na natin sa biga. Mahirap pala pagka ganito, nakademo na ganito. Yan. Yan na po ang ating one-way slab, ano.
Ayan, tara, silipin natin ang ating one-way slab. Ayan po yung ating one-way slab, ano, gaya po nasa plano. Meron siyang pinaka bottom bar na discontinuous. Ayan, ikinabit natin, ano. Kaso lang hindi maklaro dahil ano siya, alambre lang ating ginamit. Ayan, oh. Meron po siya nakabend salit-salit, tapos meron siya naka pang taob at tihaya na discontinuous, ano. Ayan. Ito po yung ating strip button, ano. Ayan. Ayan po yung tinatawag na one-way slab.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ganon din ang sistema nito, no. Mula rin tayo sa L over four, L over four din. At siyempre, pagkatapos na yan, ang gagawin natin, popormahan na yan, di ba? Ayan. Siyempre, pag napormahan na yan, diretso na tayo sa kabit ng mga electrical, piping, tapos dowel, diretso buhos na. At siyempre, pag actual yan, gaganon-ganon yan eh, sa gitna. Lulundo-lundo yan. Siyempre, huwag niyo pong kalimutan maglagay ng ating chair bar, ano? At sa ipang ilalim naman po, huwag, huwag niyo kalimutan maglagay ng spacer, ano? Ito po yung ating chair bar na igaganyan sa mga sulok na yan, ano? Isa, dalawa, yan. Para hindi po magdikit yung top bar at bottom bar, ano? Kailangan po talaga natin ng chair bar. Kayo na pong bahala kung anong style ang gusto niyo chair bar para mailagay dyan, maikapit din sa ating semento. Ayan na po ang ating two-way ay one-way slab, ano? Base po, ang ginawa po natin ay base sa plano, no? Ayan. <coughs> Alternate siya, yung buo, ito po yung buo na meron bangka-bangkaan, ay naka naka forty-five degree na ano, bend, ayan, naka offset. Tapos meron din po tayong pinakapang ilalim, ayan oh. Meron tayong nakailalim na naka ano, discontinuous, nakatihaya, ayan oh, tsaka nakataob ano. Uh, alternate po siya. Base po, itong ginawa natin ay base sa plano, no. Kung ano yung drawing sa plano, yan lang po sinunod natin. Iba-iba ho ng ang paggawa ng slab conforme po sa pina, pin, sa plano, ano. Siyempre, kailangan masunod yung structural dahil engineer yan.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
At ito po pala, dati na po ito eh, hindi ko na itinaob, dapat yan pataob na. At pwede, pwede rin naman itihaya, ibebend nyo na lang pababa. Ayan, ayan. Ito po ang ating mga temperature bar. Ah, ayan, nakita nyo naman hanggang ano lang po yan. Hanggang L over four lang, ayan, ganyan. Isang diretso lang ang one, one, one way slab, ganyan lang po, isang diretso lang. Guys, ayan po, mga boss, mga amo, hanggang dito lang po ang aking video, no. At sa susunod po, ipapakita ko naman po sa inyo yung kung saan naman tayo mag-i-splice na tamang duktungan, no, sa hinihingi ng engineer, ng structural engineer, kung saan dapat mag-splice, magduktong ng bakal, ano. Sa sunod po, ipapakita natin yung tungkol sa biga naman, splicing zone po ang tawag doon, ano. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!